Bago siya naging pangulo, siya muna isang batang may matinding pangarap. Si Ferdinand Edralin Marcos, ipinanganak sa Ilocos Norte, isang lalaking kilala sa talino, disiplina at ambisyong baguhin ang kinabukasan ng bansa. Sa murang edad pa lamang, ipinakita na niya ang husay sa pag-aaral. Top of the class, matalas ang isip, matatag ang loob.
Pagkatapos ng kolehiyo, naging abogado. Nakamit niya ang pinakamataas na marka sa bar exam. Isang bagay na nagpatibay sa kanyang reputasyon bilang isa sa pinakamatalinong Pilipino sa kanyang panahon. Mula sa pagiging sundalo sa digmaan hanggang sa pagkakapanalo bilang kongresista at senador, mabilis ang kanyang pag-angat. Para sa marami, siya ang simbolo ng tapang at disiplina.
Noong 1965, nahalal siya bilang Pangulo ng Pilipinas. Sa unang mga taon, marami ang naniwala. Ito na ang bagong lipunan na mag-aahon sa bansa. Ngunit dumating ang panahon ng kaguluhan at noong 1972, idineklara niya ang martial law. Ayon sa kanya, ito raw ay para sa kapayapaan at disiplina. Ngunit para sa ilan, ito ay panahon ng takot, katahimikan at pagkasakal ng kalayaan. Ang bansang minsan ay maingay sa demokrasya, biglang nanahimik sa takot.
20 taon siyang nanatili sa kapangyarihan. May mga gusali, tulay at infrastrukturang iniwan na hanggang ngayon ay nakatayo pa. Ngunit kasabay ng mga ito, umusbong din ang mga isyong bumalot sa kanyang pangalan. Katiwalian, karahasan at paghihirap ng ilan. Dumating ang taong 1986. Milyon-milyong Pilipino ang nagkaisa sa EDSA. Hindi bala ang tumapos sa kanyang pamumuno, kundi panalangin at kapayapaan ng sambayanan.
Pagkatapos ng lahat, siya ay namuhay sa katahimikan sa Hawaii, isang dating makapangyarihang pangulo, ngayo'y malayo sa bayan na kanyang pinamahalaan. Doon niya tinapos ang kanyang buhay, dala ang mga alaala ng kapangyarihan at ang mga tanong na hindi na niya nasagot. Ang kasaysayan ni Ferdinand Marcos ay paalala sa bawat Pilipino na ang kapangyarihan ay biyaya, pero maaari ring maging panganib. Na ang talino at tapang ay mahalaga, ngunit mas mahalaga ang puso at katapatan sa bayan. Sapagkat ang tunay na pamumuno ay hindi nasusukat sa tagal ng termino, kundi sa kabutihang iniiwan sa mga susunod na henerasyon.